Ayan mga kadol, uh, huwag pa lang hapon po sa lahat. So ngayon po ay solo exploration po ito, no. Uh, yung kubo na pinupuntahan ko yung una ay uh, balikan natin kasi po ay uh, yung pong uh, mga ibang kagamitan doon ay gumagalaw, no. So uh, mayroon pong nagpaparamdam, no, pero hindi naman natin makikita, no. So siguro po ay nagmumulto, no, mga kadol. So ito po, uh, itong kubo na po ito ay sira na, no? Sira na po. At, uh, at saka may mga kagamitan pa, may, may duyan pa, at saka <clears throat> may mga plato or balde, no? Naka ano pa doon, naka nakabitay, no, mga kadol. So yun, gumagalaw, may gumagalaw naman, no. So ito po, araw natin balikan, pero hapon na po ito, malapit na po magdilim, no. So medyo maulan po dito mga kadol, at saka sobrang ingay, no. Malapit po tayo sa ilog dito mga kadol. Andyan pong ilog mga kadol. Uh, may ano, may lumulubog na pong tubig mga kadol. So ito po ay mag-isa lang po tayo, no. Subukan po natin. At uh, uh, walang, sana po walang mangyaring masama sa akin dito. Sana po iligtas po ako, no. At uh, patuloy lang po tayo mga kadol, no. So sa lahat po, no, sa lahat ng uh, nag-share sa video ko, nag-like, nag-comment, uh, maraming thank you po sa lahat, no. Sa mga subscriber ko, maraming maraming thank you po talaga, no. So marami po talagang nanood na hindi pa nakasubscribe, no. So please po uh, mga kadol, uh, uh, pindutin lang po yung notification bell update para update kayo sa mga video natin, no. So please po, please sub, uh, subscribe po mga kadol. At so ito po sa lahat po, no, sa lahat mong uh, mga solid support, mga solid supporter ko, thank you po, no. No skip ads pa rin mga kadol, konting tulong po ni MANGKITING Adventure T V. Uh, mayroon akong nadinig. So ito po, shout muna tayo kay uh, Ma'am Nalin Toribia, Ping Pastor, uh, Ma'am Marjo Labong, uh, Jessica Maki, Ma'am Maril Maria, John Simil Mark Marbillas, Ma'am Mamig, kay Jing Sariaco, kaya pa. So sa lahat po, sa lahat pong nanood sa video na ito, shout po sa lahat, no. Kasi po may ano, may nag-comment doon, hindi ko pa na-memorize po yung pangalan po, no. So ganito lang po, no. Uh, shout po sa lahat. So sana po ay samahan niya ako dito mga kaidol. Ito po mga kaidol, dito lang ako nag-intro mga kaidol. Tingnan natin paligid.
Medyo maingay siya dahil muulan at saka yung ilog po mga ka-idol ay lumulubog na. So medyo makulimlim na po at saka nakapatahimik, yung ilog lang po yung maingay mga ka-idol. So may may nagtatanong po mga ka-idol, ah, may mga ano pa dito, parang libingan mga ka-idol. Ayan, yung pang isa, parang libingan talaga. Ayan, no? Parang may kamot, parang may buto mga ka-idol. Ayan, no? Parang buto yan. Yan, nakayelo. Hindi natin yan galawin mga ka-idol. So ito po yung pupuntahan ko, yung kubo na yun ay sobrang uh, napagka-history, no? So yun po laging uh, puntahan natin yun dahil uh, mayroon pong nag-comment doon na may nakikita na naman sila doon, kaya balikan natin. So ito po, may nagtatanong po mga ka-idol kung uh, totoo ba daw yung aswang. Ah, dito na naman tayo mga ka-idol. So sa So sasagutin natin mga kadol, sagutin po natin yung tanong na yan, no? Yung aswang po ay totoo po yan, pero ay pero, no? Kapag uh, gabi po mga kadol, hindi yan makikita, no? Hindi yan makikita mga kadol. Yung marinig mo lang, yung boses, at saka uh, yung manananggal, yung boses ng manananggal, ay yung makikita mo talaga sa mga ganyan mga kadol, yung gabay po nila, no? Yun po talaga yung utusan po nila mga kadol, yung kanilang gabay, no? At saka uh, kapag araw, tao po yan sila mga kadol, no? So sana po ay uh, panoorin mo ulit yung video ko. At siyempre mga kadol, hindi naman tayo uh, hindi pa natin alam kung ano po talaga mga host, ang mga story ba sa mga ganyan, no? Lalo na po kapag nandito po tayo, uh, yung mga engkanto, mga duwende, uh, engkantong itim, mga multo. Yun po, no? Totoo po lang sa lahat po mga kadol. Ito po yan. Ito yung aswang po kang mga kadol ay uh, kapag gabi, yung sabi ko kanina, busis lang po yung marinig nyo. At totoo naman na mayroong magpakita yung kanilang gabay. Yun po, no? Yung gabay nila, yung makita, no? So ito po, ay nandito po tayo sa kagubatan. Uh, makikita natin dito, ito lang pong paligid. Pero kapag may mapansin kayo, kayo lang po bahala. Comment lang po kayo mga kadol dito sa video na ito. <clears throat> No? Dito po sa uh, bundok, sa kagubatan, ay marami pong mga engkanto dito, no? At lalo na po yung mga duwende, kapre, no? Yung mga agta. So ito po yung ginagawa ko. Ito pong tunay na wala pang daraya. So hindi pa tayo nakaabot sa kubo, sobrang layo pa. Dito muna tayo mga kadol. Baka mayroon kayong napansin dyan sa mga ano, uh, paligid natin. At saka yung mga bulislis, ito yan. Yun po talaga yung uh, pinaka ano talaga mga kadol na makasala ka tayo, makasala tayo sa makasala tayo doon sa mga engkanto sa, or sa mga elemento, no? Ano yan, sobrang uh, ano yan mga kadol, kailangan ay kapalit yan, no? Kailangan tayo magtabi-tabi, no? So ito, tuloy tayo. <clears throat> So mayroon ding mga elemento na green man, color green, parang ganito mga kadol. Medyo ano siya, medyo maingay. Andun, gubat yan. Diba, nandito tayo sa gubat na mag-isa. Sige lang po, ay ano lang, uh, mag-ingat na po tayo mga kadol, no? Yan, ulitin ko sa inyo mga kadol. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo, no? Sa pagsubaybay sa video ni Mang Kiting, no? Kahit sobrang hina po, at least nakikita po ko talaga yung video ko ay umaangat kunti, no? So uh, kapag one hour po, parang hina po, no? Hina. At saka pag ano la, malapit na po mag one day, doon po, no? Unti-unti siyang uh, dumarami po yung views po natin nga. Thank you po sa inyong lahat, no? Sa pag uh, Sa pagsubaybay sa video po ni MANGKITING Adventure T V, lalo na po kay Dokyo, kay Itin, kay Pilimon, sa lahat ng mga kasama ko, no? Maraming maraming salamat po talaga sa inyo, no, sa pag-suporta sa amin. So, tara. Parang may nagtatago. So, wala natin napansinin. <clears throat> Ito talaga kapag ganito ka sa gubat mga kadol, parang may sumusunod sa parang may sumusunod sa atin, no? Malapit na po talaga magdilim. Kaya kailangan natin bilisan kapag sana ay makaabot tayo sa kubo na ligtas. Ito po yung madinig po niyo mga kadol ay ilog nandoon baba. Kasi sobrang lakas po yung ulan kanina mga kadol, kaya kung hindi, sobrang tagal ko naka-explore, no? Tingnan niyo mabuti mga kadol. Hindi naman siya masyado gumalaw yung kamera ko. Unti-unti lang natin i- ano, igalaw. Para kung ano man yung makikita sa cam natin ay makikita niyo. So ayan, patungo tayo doon, no? So dyan po ang marami pong mga mata, kagaya ng mga gabay ng mga uwak mga kadol. Ano ako, ah, pinagpaligiran po ako sa mga uwak mga kadol. Yung ako po dito mag-isa. Sana po mga kadol, ah, maka-explore tayo ng ah, malaking bahay, no? Na ang hindi sa gubat ba, sa syudad, no? Yung mga ano ba, nasa patag po mga kadol, yun po talaga yung pinakarabis po talaga, no? Yung awa, tingnan nyo mga kadol, may nakaitim, yun, no? Nakamasid sa atin. Zoom natin, tingnan natin kung makita ba sa camera, kasi sobrang layo.
Ayan o. Parang naki... Ano yan? Kasi may parang may mata yan, no? So basta ganyan mga ka-idol, kapag may mayroon kayong makikita na hindi maganda, ay huwag niyong pansinin para hindi po kayo lalong tatakutin, no? Kasi po dito po ay uh, pagbiruan po talaga tayo, no? Balikan natin to kapag gabi mga ka-idol, mas lalong maganda. Madam, sobrang dami po kayong marinig, no? So ito lang po yung makikita natin. Iwan ko lang talaga kung ano pong nagip sa kamera. Kayo na po bahala. Sobrang tamis po mga ka-idol. Ito po ay kinakain yata ito. Hmm? Medyo hilaw pa. Mapait. May ibon mga ka-idol. May ibon yan. Yan, lumipad.
So mayroon po talaga akong experience mga kadol sa mga ganyan, no. Yung mga yung mga gabay po sa mga aswang. Ay, yun po yung ano. Siyempre mahilig po talaga ako sa mga tirador ba. Ah, dito sa gubat. Nagtirador po ako ng mga ibon. Siyempre malapit, ano, may ano, may maliit na kubo. At saka may nakita po akong uh, isang malaking ibon. Tin, ano, tinirador ko. Natamaan mga kadol. Pagtamaan, hindi po siya, parang hindi siya napuruhan. Lu-, ano siya, lumipad siya doon patungo sa kubo. Yun, pumapasok po yung ibon doon sa, yun. Yung pumapasok pong ibon doon sa may kubo, sa may bintana. Yun. Doon ako nagtaka kung bakit po ay naging anyo ng tao mga kadol. At saka tinanong ko yung uh, matanda kung nakita ba sila, nakita ba sila ng ibon pumasok doon sa may kubo, doon sa kanilang kubo. Hindi po ako ano, hindi po ako uh, ano, sinagot. Nagtaka, nagtaka ako ay bigla siyang nakatutok sa akin sa mga mata ko, sa mga mata ko, sa mata ko. Kaya yun, bigla akong tumakbo. Oh my God, nagulat ako. Tumitindig ang balahibo ko mga kadol. Ayun.